Tayo ay naghahanap ng manok na matitirador. Kaso wala tayong makita eh. Ayaw nila magpakita ngayon. So, itutuloy natin ang paghahunting natin ng manok. Yun. Di ko alam kung kaninong ano to. Matagal na akong hindi nakakauwi. Hindi ko na alam kung sino ang mga tao-tao rito. Yan. Pwede naman siguro tayo magtirador ng ano doon. Ng tilapia. Diba? Puntahan natin. Init. Natyanan ti waig. Oh. Ito, pwede natin maging ano to. Bala. Uy. Niipon nila yung tubig. Narang-harangan nila doon. Para doon makahigop. Paakyat yung tubig, papunta ron sa Kinalang, sa Pinitak, sa Taltalon, sa bukid. Yan, harang nila. Para maipon. Aray ko. Giba na yung mga ano rito. Yung creek, oh. Giba na dati. Dati hanggang doon yung ano nito. Hanggang doon. Ayun, giba na. Dati may nakatanim dito na kuliglig, makina. Punta yung tubig doon.
<sighs> Init. Ayan. Dito presko. Presko ang hangin dito. Ayan. Walang mainit. Hindi natin kaya maglakad ng ganong kainit. Kagatal-gatal. Hanggang dito na lang muna. Mamaya na naman ulit. Babush!